Hello, good morning. Uh, ang aking ibabahagi ngayon ay uh, orasyon panira sa armas de fuego. Kanyon man yan, uh, baril man yan, uh, basta anong klaseng armas na pumuputok ay pwede po. Uh, ito po ay panira sa mga armas na ganong klase. At uh, pwede rin po itong ilagay sa inyong bao. Bao na walang mata o isang mata, pwede rin po, at ilagay din po, pwede rin po ilagay sa garapa at lagyan ng lana ang orasyong ito. At pwede rin pong ipaprint ito, kaya lang dasalan nyo po at uh, buhayin. Dasalan, ibig sabihin, uh, Ama namin na Ginoo Luwalhati at sumasampalataya, tapos sabay yung uh, pambuhay. Pwede na rin po yung ano, uh, haek dona o kaya yung ibinahagi kong uh, uh, nakaraang video ko, pwede rin po yun gamitin. Yon ha. At uh, nawa, no skipping ads habang kayo po ay nanonood sa aking video ito. At uh, kung inyong nagustuhan ay paki-subscribe. Uh, bago matapos ang video ito, nawa ay nakasubscribe ka na. Hello, uh, welcome back sa aking channel. Uh, ito po ay para lamang po sa inyo na mga channel member. So napakapalad po ninyo at swerte sapagkat ito po ay napakahalagang uh, orasyon na aking ibabahagi. At uh, ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo sapagkat nag-join kayo sa aking channel, handang magbayad sa YouTube upang suportahan lamang ang aking uh, channel. So ako po ay uh, nagpapasalamat po sa inyo. At ganoon din, uh, ingat lang po tayo, lagi po tayong uh, uh, manalangin upang kasihan po tayo ng Panginoon, hingin po ang kanyang uh, proteksyon sa araw-araw. Siya lang po ang, uh, ang uh, tutulong sa atin sa oras ng uh, mga uh, disgrasya, problema. Uh, tayo po ay lumapit sa Amang Maylikha, ating isuko ang ating mga kasalanan, kaluluwa at kaligtasan, uh, puso, uh, sa Kanya lang po. Uh, siya lang po ang tanging uh, ating maasahan sa mga ganon sitwasyon.
So naririto po ako pang uh, magbahagi na naman ng mga uh, orasyon. Napakahalaga po ito. Kaya yon, maswerte nga po kayo at uh, nag-join po kayo sa channel kong ito. Kayo lang po ang uh, makakakuha nitong orasyon na ito. So yon, uh, akin na pong ibabahagi at ilalagay ko dyan sa screen dito. So kayo na po ang bahalang uh, kumopya. Screenshot nyo lang. At uh, ano, uh, kopyahin po ninyo. Uh, itong orasyon na ito ay uh, pwedeng gawing uh, habak, pwedeng gawing ipalaman sa mga bao na isang mata, uh, walang mata, yung bao libon, at uh, pwedeng ilagay sa garapa at lagyan ng lana. Yun nga lang, uh, inyo pong bubuhayan na nga na yung una kong sinabi na Ama namin na bagin o luwalhati at sumasampalataya, at buhayin niyo po. Ang uh, ang pambuhay ay na-i-upload ko na sa nung nakaraan video ko mga three days ago. So scroll back po kayo. Yun, yung uh, ang pamagat noon ay sa lahat ng mga nasirang uh, pinaghinalang uh, patay na medalyon. Yun po pwede. Pwede po yun. Tapos nandun na po rin yung haik doon. Ah. Yun, ha. Kung kayo man po ay uh, hindi pa nakapanood noon, uh, ilalagay ko sa, uh, sa description box ng video ang uh, link na yon para inyo pong mapanood na uh, yung tungkol doon sa pambuhay. Yun po yung hininga ng ating ama kay Adan. Tapos kasunod doon yung haik doon. So yon, uh, pag uh, pagka inyo pong nakopya at das, dadasalan nyo, ilagay nyo na po sa inyong katawan. At yun, uh, makakaasa po kayo. Ito po ay pwede po sa mga, lalong-lalo na sa mga nagtatrabaho sa uh, delikadong lugar, to, uh, trabaho, ganon. Uh, pwede sa security, uh, sa sundalo, pulis. Huwag lang gamitin sa kasamaan, ha. At uh, hindi po gagana ito pag gamitin nyo sa kasamaan. Baka kayo po ang balikan ng uh, orasyon, sapagkat ang orasyon na ito ay na ang iba rito ay banal at sagradong pangalan ng Amang May Likha. So yon, akin na pong ibabahagi para sa inyo ito, mga channel member ko. Mahal na mahal ko po kayo. Maraming maraming pong salamat. God bless po.
So, paka, kapag ka nakapagdasal po kayo ng isang Ama Namin, Aba Ginoo, ay, isulat nyo po muna, isulat, isulat nyo po muna, ha? Tapos, uh, pagka nakasulat nyo, kailangan red ball pen. At uh, uh, isusulat sa pa, malinis na papel sa araw ng Martes, di kaya'y Biyernes, dakong alas tres ng hapon. Ipalaminate, basbasan, buhayin o consagrahar bago dalhin sa iyong katawan. Ito ay tiyak na kaligtasan laban sa anumang uri ng armas de fuego. Okay. Okay, uh, akin na pong babanggitin isa-isa. Dahan-dahan lang. IOTA, Ja, Yahur, Yahu, Yari, Barigaho, Yakwe, Boko, Ha, Hukob, Boko, Ha, Hukob, Simas, Misom, Yoy, Musim, Sistam, Tutam, Mewem, Yahasowa, uh, Yaho, Swa, Yaohu, Yao, Hoo, Swa, Yaohu, Yeheor, Ba, Yehe, Ye, uh, Ya, Yabdel, Elohim, Yayar, Elohim, Itaor, Kitob. Mawasak, masira ang lahat ng uh, na armas na makakapinsala sa aking katawan, katong lupa. So yon, uh, pag naisulat nyo na po ito, mas maganda siguro mamemorya nyo rin to, yung orasyon na ito. Yon ang orasyon. Uh, sa mga nagnanais ng uh, mga protection, ito po ay para sa inyo, para sa armas de fuego, yung baril o bomba man yan o uh, basuka o kahit anong klaseng pumuputok na armas, para pag itutok sa iyo at uh, kalabitin, ito po ay masisira. So nawa ay uh, uh, mapagaanan niyo po ito sa inyong katawan. Basta lagi lang pong manalangin sa Amang May Likha. So yon, at uh, maraming maraming pong salamat. At kung uh, may katanungan po, ay pwede nyo po akong uh, i-P M sa F B account ko. At sa mga gustong umorder ng aking mga medalya, asahan nyo po, ito'y makakarating sa inyo abroad man o dito sa Pilipinas, wag lang parting Middle East. Dito sa Pilipinas ay free shipping po lahat. Pero pagka sa abroad, sa inyo po ang shipping. So i-P M nyo lang po ako sa aking F B account na ito upang kayo po ay maka-order. Maraming maraming pong salamat.